Alright mga kaibigan, so dito tayo sa panibagong spot na naman. So yun, may lawin mga kaibigan, no? Yan, oh. Philippine Eagle. Ayan, oh. Yun. Philippine Eagle. So dito na naman tayo. Dumaan tayo dito guys. Ang oras natin ngayon ay alas kwatro. So tama-tama yan, mga five thirty mga kawi tayo. Sana may mahuli tayo dito. Oh, strike guys. Yun, strike. Balo. Balo. Ha, balo. <laughs> Dali ang balo mga kaibigan. Dali ng balo ang bulinaw. Mm. Buti hindi niya naputol yung line natin mga kaibigan. Balo. Mm. Diyan ka lang. Dali ang balo. Tingnan natin yung leader line natin kung may lamat. So wala. So nakaisang balo tayo mga <laughs> kaibigan. Mm, strike guys. Oh. Tunggaw. Tunggaw guys. <laughs> Tunggaw. Huli natin ang tunggaw or torsilyo na maliit. Yan oh. Ah. Tunggaw. Diyan ka lang. Sarap yan. Uy. Ano yan?
Strike. Huli guys. Huli guys. Oh, oh, oh. Huli! Pangalawang huli na natin tong ganitong isda guys. Bi ito medyo malaki-laki na. Kunin na natin to. Yung kanina maliit yun. Uh, binitawan natin. Strike. Okay, tuko. Ha! Laking tuko. Pangalawang huli natin dito sa area na to. Tuko. Aray ko. Shit. Sabit. Mm. Sabitan ako, abuti hindi nagbaon. Ah. Ah. Abi kang tuko ka. Tuko. Wala tayong pangtanggal eh. Yon. Okay. Buti hindi sumabit yung sima mga kaibigan. Alright, dito mga kaibigan, testingan natin. Medyo mahangin. Strike. Ah! Ah! Oh! Ha! Basic. Grouper. Honeycomb. Oh, laki. Hawakan na kagad natin yung ano niya mga kaibigan. Eh baka magpalag na naman, madali na naman yung kamay natin. Okay. Diyan ka. Ha? Madali tayo agad.
Pitik-pitik lang. Kailangan lang natin palubugin. Tapos pitik-pitikin natin. Huli. Ay, nakabitaw. Strike. Oh. To. <laughs> Strike mga kaibigan. Kaon ba yun? Kaon nga. Nakarami tayo dito mga kaibigan. Isang tuko. Tatlong grouper. Stick. Sana yun. Saan ko na nilagay yun? Tatlong honeycomb grouper. Yan. Dito tayo. Tuhog natin. Tuhog. Bisik to, bisik. Bisik. May dalawa tayo dito eh. Sana yun? Ayun. Kalampas na. Yan. So yan ang huli natin dito sa area na to. Yan. Palag.
Tuhugin natin. Nagdala na tayong tuhugan ng ito para malupitang panuhog. Malupitang pantuhog to mga kaibigan. Mga kabarangay. Okay. Ito magandang tuhugan pala ganito oh, para shoot. Sabay ganyan na lang, lock. Parang namana lang. Sabay tanggalin natin oh. Tanggal. Tumatanggal ah. Okay. Mm, tanggal. Ayan ang huli natin dito mga kaibigan oh. Yan. Hoy! Dali! <laughs> Ha? Aywan ko sa kanya. Wala pa raw. So dito naman tayo mga kaibigan maghagis. So baka may mga lapu-lapo rito. Malalaking grouper. Alright, area na. Para makauwi na tayo mamaya-maya. Ang oras natin ay alas singko na ng hapon. Strike. Wow! Lison! Strike mga kaibigan, talakitok. Oh, lison. Ha? Diyan, i-retreat mo lang. Waswasin mo lang ang ano, waswasin mo lang ang hila. Yan lang oh. Hindi kasi nila nabulin pag mabagal.
Tara! Ha? Nakakuha ka doon? Ha? So ayan na nga mga kaibigan. So uwi na tayo. Sa muli. Hanggang dito na lang muna din ang ating uh, vlog. Ayan ang ating uh, update dito sa area na to. Yan, meron pa tayo doon dalawa. So ayan. Shout out sa lahat ng viewers, subscribers natin dyan. Sa mga sponsors. Sa mga kapwa ko vloggers, lahat ng mga O F Ws. Shout out sa inyo. So yan. Tayo ay amat-amat na rin uh, pauwi dahil ang oras natin ay five thirty na. Tayo'y magagabihan. Anong nadali mo to?
Log.
<laughs> Ha?
Liwit.
Liwit.
Oh.
Marami?
Dali ko liwit.
<laughs>
Dali ko liwit.
Dito ay mayroong sirena. Ayun, naglalangoy-langoy. Ayan.
Ha? Bitin?
Sabi nyo walang isda. Ba't may mahuli naman ako? Oh. Kung bilhin mo to, kulang sandaan mo dito. So ayan ang ating uh, huli mga kaibigan. No, tayo pauwi na. Right.
Doon sa akong ginto-ginto ko.
Campmel, yan. Okay, sakay na tayo. Huli namin. Sama pa yung <laughs> maya-maya. <laughs> Hindi, ano lang yan, yung maya-maya, nakalagay lang yan dyan. Ha? Ito kay Tuto ito. Yung